Okay, good morning mga guys. Uh, pasensya ka na kayo kasi minsan lang na ako mag-upload ngayon dahil ano, lagi akong busy sa aking paglalako. Madaling araw pa lang po, naglalako na para kumita po para sa pamilya po. Mga ipapadala pag matipon hanggang isang linggo po, pinapadala ko po yan. Okay lang ako wala, basta sila mayroon, hindi sila mapagutom. Iyan po ang aking mga ano sa kanila. Sa tuwing linggo, papadala para hindi magutom, masuportahan ang obligasyon ng isang magulang. Iyan po, ang nagtsatsaga lang po sa pakunti-kunting tubo. Uh, inuutang pa nga po. Ang iba nga po, hayaan ko na lang kung hindi sila magbayad. Uh, ang iba po, nagreklamo, sabihin daw, mahal, kahit city lang, tatlo twenty, nagreklamo. Hinahayaan ko na lang po ang aking mga hinaing na kanilang saloobin na, na sinasabi sa akin na alam naman nila po na mahal naman talaga ang mga bilihin ngayon. Wala nang mura. Mura ngayon po, kangkong asin. Yan, kung gusto yung magtipid, yun na lang po ang kainin nyo. Di na tinapay. Kung gusto nyo naman na ano talaga masarap, mahal, mga imported ang bilhin nyo. Mga Alestre, mga Alvins, ganyan. Yan, masasarap na tinapay. Na kagaya naman sa amin, masarap din talaga naman. Kayo na lang magsasabing hindi masarap. Pero, yan ang mga ano nyo, sinasabi. Basta para sa akin naman, hinihingi ko lang naman ang kunting tubo sa inyo. Sige pa kayo pong reklamo. At ang aking masasabi sa inyo, pasensya na kung ganun ang aming benta. Kasi kami kayo po, nagtutubo lang talaga naman, konti-konti. Kuha ko nga sa pandesal, one fifty. Benta ko, dos. Oh, yan lang po, pakunti-kunti. Inuutang pa po, palwal pa umuwi. Ganyan po ang aking mga tinatyaga dito sa Manila. Pakunti-kunti lang po, hinihingi ko sa inyo mga kasuki. Kahit sino man po na hindi bumibili, na maunawaan nyo naman na ang mga bilihin ngayon napakamahal. Ayan po. Wala namang problema po. Kung sakali wala kayong pambili, humingi lang kayo sa akin na hindi na kayo magpapareklamo. Bibigay ko po sa inyo mga, mga taong mga ayan na puro reklamo.
Sa aking paninda. Wala nang problema po. Maghingi na lang kayo sa akin kasi magreklamo pa kayo. Ang lahat ng mga sinasabi nyo napakaliit, samantalang malaki naman talaga. Samantalang iba, city. City eight ang tinda. Sa akin nga, City three twenty, yan po. City eight. Oh, kaya nakikita ko na ang aking mga nakikita sa bakery. Gusto nyo pong masarap, sa mahal na lang po kayo. Oh, ayan po. At saka wag na lang po magbili kung ayaw. Hindi ko naman po pinagpipilitan ang aking tinda. Kaya nga po, sinasabi ko sa inyo, sana magtulungan na lang po tayo. At maunawaan niyo na rin ako. Na hindi lang kumita ang may-ari at ako naman po ay sana kumita din. Na kung magtitinda na lang naman po ako may-ari ang kikita, wag na lang po. Ayan po ang ano ko. Salamat din sa mga lahat na mga taong nakakaunawa sa akin. Shout out sa inyo po. Shout out din po sa mga reklamador. Ayan po. Pasensya na po sa aking mga sinasabi sa inyo. Kung ganyan ang hinihingi nyo, mura. Eh, kamantalang po, hindi lang may-ari ang kikita. Sana po ako rin po kasi may binubuhay din po tayo. Ang aking pagtitinda. Kaya nga po ako nagtsatsaga dito sa malayo, sa inyo, sa Manila. Iniiwanan ko ang mga pamilya ko, nag-isa lang ako dito. Nagtsatsaga lang po talaga sa pakunti-kunti ng mga tubo ng galing sa inyo. Sinapasalamatan ko po yun, pakunti-kunti, nakatipon din po. At nakakaunawa po. Ah, na matulungan niyo ako. Ah, yan lang po ang aking paraan para mabuhay ang aking pamilya na maka, nagtsatsaga hanggang tumanda dito sa Manila. Hanggat po hindi sila makatapos sa pag-aaral, pagsisikapan ko po na makapag-aral sila. Yan po ang aking mga pangako sa kanila. Yan lang ang mabibigay ko sa kanilang ano, kayamanan. Wala po akong maibibigay na kayamanan na galing sa akin, kundi mapatapos sila. Sana magsikap din kayo, mga anak. Huwag kayong mag ano-ano, bisyo-bisyo. Gumaya kayo sa akin na walang bisyo. Puro lang trabaho, kain lang. Trabaho, kain. Tulog, lako. Sana maintindihan niyo naman ako, mga anak. Ibibigay ko sa inyo hanggat makakaya, hanggat may lakas, ibibigay ko sa inyo ang hinihingi niyo.
Lahat ng mga makakaya ko, gagawin ko para sa inyo. Magtitiis ako dito na malayo ako para kumita para sa inyo. Hindi lang para sa akin, para sa nangangailangan. Huwag naman po natin kalimutan ang pakiusap ko sa inyo, kahit pangit man sa inyong paningin, pag-subscribe at pag-share pa rin ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Good morning to all of you. God bless sa inyo.